Uplift your standards, which means change yourself or improve upon the lifestyle you are living. Ibig sabihin, ang lahat ng pagbabago ay magsisimula sa ating sarili kung paano ka mag-isip at gumawa ng aksyon para makuha mo ang isang magandang resulta. Number one, define your expectations. Una sa lahat, kailangan may clarity. Dapat malinaw sa'yo kung ano ba talaga ang gusto mo. Alam mo dapat sa iyong sarili yung mga bagay na haharapin mo. Kung hindi mo makuha yung magandang resulta na gusto mo, dapat gumawa ka ng paraan. Number two, prioritize self-respect. You deserve to be treated with kindness and dignity. Halimbawa, nag-fail ka sa isang bagay. Hindi mo ito nakuha agad sa isang try lang. Maging mabait ka sa iyong sarili. Kung nag-fail ka, try lang ulit. Huwag kang matakot na sumubok ulit sa isang bagay. Surround yourself with individuals who uplift and respect you. Sumama ka sa mga taong may tiwala sa'yo at mga taong totoong kaibigan na susuportahan ka para manalo sa laban at hindi ka nila hihilahin pababa. Yun yung mga totoong kaibigan. Number three, cultivate continuous learning. Alam mo ba, ang pinakamahalaga at pinaka-the best mong pag-aralan ay ang iyong sarili. Turuan mo ang iyong sarili. Educate yourself araw-araw para matuto. Kailangan kahit paunti-unti ay umuusad ka. Kung meron kang isang talento, yun ang paghusayan mo, pagtuunan mo ng pansin, pagpursigihan mo, at paghusayan mo. Halimbawa, mahilig kang sumayaw or kumanta, dapat paghusayan mo. Pwede rin mahilig kang mag-painting or mahilig kang mag-edit ng mga pictures or videos. Dapat sa lahat ng mga ginagawa mo, gagalingan mo. At yan ang sikreto ng mga matatagumpay na tao. Dapat piliin mo rin yung makakasama mo, yung mga makakasalamuha mo, mga kaibigan mo. Kailangan meron ka rin mga natututunan sa kanila.
Number four, consistency over motivation. Ang pagtaas ng iyong standard ay nakadepende sa iyong disiplina. Napaka-importante ng disiplina sa iyong sarili dahil ang motivation panandalian lang. Halimbawa, ginaganahan ka ngayon tapos bukas makalawa, tinatamad ka na naman. Kapag nakapakinig ka ng nakakapagpa-motivate sa'yo, gaganahan ka ulit. Kaya dapat mas nananaig ang disiplina kesa dun sa motivation. Kapag may disiplina ka, alam mo yung mga dapat mong gawin at yung mga dapat mong iwasan. Dapat piliin mo yung makakatulong para sa mga pangarap mo at i-follow mo yung nakakapagpa-motivate sa'yo. Kumbaga, yung pipiliin mo ay yung makapagpapabago ng iyong buhay. Sila yung mga taong makakatulong sa'yo para mabuhay ulit yung mga pangarap na matagal nang natutulog dyan sa isip mo. Number five, elevate your circle. Piliin mo yung mga kaibigan at mga makakasalamuha mo, yung kapareho mo ng goal at sila rin yung magpapaangat at magpapalakas ng loob mo. Halimbawa, gusto mong maging mahusay na negosyante, sa kanila ka dapat humingi ng payo at sa kanila ka rin makikinig para maging magaling kang negosyante. Para maturuan ka nila kung ano pa yung mga dapat mong gawin upang lumago ang iyong negosyo at para maiwasan yung mga pagkakamali sa pagmamanage ng business. Number six, embrace challenges. Lumabas ka sa iyong comfort zone. Yung comfort zone na tinatawag, ito yung mga nakasanayan at nakagawian mo na komportable ka at hindi ka na nag-grow as a person. Halimbawa, mas gusto mo ang nasa bahay lang, wala nang ginagawa, kundi kumain, matulog, tapos maglalaro ng computer games, magsa-cellphone. Dapat umisip ka ng paraan para mag-grow at tumaas ang iyong standards.
Magpursige ka, do whatever it takes. Kahit anong pagsubok, huwag kang susuko. Kung hindi mo nakuha ang pangarap mo, kasalanan mo. Kung wala kang narating at wala kang success, kasalanan mo. Kung gumanda ang buhay mo at nabili mo ang mga gusto mo, kasalanan mo yan. Lahat yan ay kasalanan mo. Kaya gawin mong kasalanan ang tagumpay. Huwag kang papayag na mahina ka. Huwag kang papayag na wala kang mararating. Magpursige ka para marating mo ang pangarap mo. Number seven, take action. Tandaan mo to, action changes things. Ibig sabihin, kapag may ginawa kang aksyon ngayon, makikita mo ang resulta. Okay lang na magkamali, mag-fail. Normal lang yun guys, pero huwag kang titigil. Kailangan aksyonan mo yung mga bagay na gusto mong mangyari na magandang resulta sa buhay mo. Pagpursigihan mo, pagtiyagaan mo, pilitin mo ang iyong sarili. Kayang-kaya natin yan. Let's go guys!